Hello po, magandang araw po sa inyo. Si Sir Gerry po ito. For today po sa ating video, ang i-review naman po natin is isang Nice Day Coffee ten in one Coffee Mix with extracts from Ganoderma, grapeseed, cranberry, silymarin, spirulina, goji berry, and cocoa sugar. So ito po, no, ang ating i-review naman ngayon, yung ating Nice Day Coffee. Okay, so tikman po natin siya. Kuha po tayo ng isa, ano? Ayan, timplahin lang po muna natin. I think first time ko po yata magre-review ng coffee, no, sa sa ating pong uh, diabetic review. First time ko po magre-review ng coffee. Ang nag ang nakapa-interest po sa akin dito sa Nice Day Coffee, meron kasi siyang grapeseed. Para po yun sa ano, 'di ba, sa heart, sa lower blood cholesterol, and then meron siyang silymarin para naman po dun sa ano, sa liver. Okay, no? So ito po yung ating itetest. Pero bago po yan, kunin po muna natin, no, yung ating sugar para meron po tayong basihan mamaya. Ayan, ano, ang ating pong sugar ngayong umaga is one hundred forty-six. So, medyo mataas dahil kumain po tayo kagabi ng uh, konting rice. No? Pero ano na po yan, no? Sa umaga, maganda na po to para sa akin. No? Sa akin na diabetic, one hundred forty-six. Okay, no? So, um, yun po yung magiging basehan natin mamaya sa ating sugar. Tikman po natin ngayon itong uh, Nice Day Coffee. Siyempre, medyo mainit pa. Ayos naman po yung lasa niya, no? Talagang coffee. Na lalasahan ko po yung Ganoderma, tsaka po yung ano, no? Yung parang cranberry. At hindi po siya matamis, talagang ano lang po siya, no? Um, coffee lang po talaga siya. Okay, so after one hour, ubusin ko lang po ito. Checkin po natin, no, kung ito po bang Nice Day Coffee is um, ayos po para sa ating mga diabetic. So ubusin ko po to, tas balik po tayo after one hour.
Okay, so habang naghihintay po tayo, baka gusto nyo pong ano, no, may mabubuting puso po dyan na mag-donate po sa atin, ating glucose strips, tsaka lancet na magagamit po natin sa ating review. O kaya baka meron po kayong ano, no, uh, ire-request na review. O, tumatanggap po tayo ng donations to ating GCash sa zero nine six seven, one nine zero, zero four zero seven. Uh, ang name po natin is Gerry Ivin Gallardo. Doon lang po, no, sa mga gustong mag-donate po para sa ating ano, ikasasucess ng ating uh, review channel dito po sa YouTube. Okay, yan po yung ating GCash number. One hour later. Okay, so lumipas na po ang one hour at uh, tingnan naman po natin ngayon kung ano po naging resulta ng ating ininom na Nice Coffee sa ating sugar. Sige, kunin po natin yung ating sugar, ano? Ayun, ano? So, one hundred ninety-two po ang ating sugar. Kanina po ay one hundred forty-six yung ating sugar bago po natin ininom yung uh, Nice Day Coffee. Ngayon naman po ay sa one hundred ninety-two. No? So, tumaas po siya, no, ng uh, forty-six yung ating sugar pagkatapos po nating uh, uminom, no, ng Nice Day Coffee. So, ano po siya, no? Nasa mga moderate to high yung uh, pag-inom natin ng Nice Day Coffee. Kasi forty-six po ang uh, itinaas, no? Although marami siyang mga magagandang ingredients, moderate to high ang uh, ating uh, review para sa Nice Day uh, Cleanse, yung green na coffee. Okay, so ito po si Sir Gerry. Salamat po ulit sa inyong lahat.